Alam mo bang may mas malakas pa sa I love you? Yung tahimik lang, pero ramdam niyang nawawala na siya sa iyo. Hindi sa mga salitang binitiwan mo, kundi sa katahimikan mo, sa bawat hindi mo pagtugon, sa bawat sandaling pinili mong kumalma sa gitna ng laban. Kasi minsan, hindi mo kailangang habulin ang babae, kailangan mo lang ipasip-isip sa kanya kung ano ang mawawala kapag ikaw ang nawala. At iyan ang dark move na di kayang gawin ng karamihan. Tingnan mo yung sitwasyon mo ngayon. May gusto kang babae pero parang hindi ka niya pinapansin. O baka naman may boyfriend na siya. Pero ramdam mong may connection kayong dalawa na di mo maipaliwanag. Minsan nag-e-effort ka, nag-chat ka, nag-alok ng tulong, nagbigay ng time. Pero bakit parang ikaw pa yung nauubos? Habang siya, mas lalo pang lumalayo. Hindi mo mapigilan ang sarili mong tanungin. Bakit ganun? Hindi naman ako masama. Maayos akong lalaki, marunong rumespeto, nagpapakita ng effort. Pero bakit hindi niya ako pinipili? Ang sagot? Kasi hindi ka misteryoso. Kasi masyado kang available. At sa mundo ng attraction, ang sobrang availability ay kabiguan sa disguise. Na-try mo na bang habulin ang isang babae hanggang sa mapagod ka? Yung tipong bawat reply niya parang premyo. Isang haha lang galing sa kanya parang panalo ka na. Pero habang ginagawa mo yon, unti-unti kang nagiging predictable. At sa sandaling nawala ng thrill ang isang babae, automatic. Bababa ang respeto, bababa ang attraction, at babagsak ka sa kategoryang mabait naman pero yan ang pamatay na linya ng mga lalaking magugustuhan pero hindi pipiliin. Ngayon isipin mo, anong nangyayari sa kanya kapag hindi ka na bumabati? Kapag bigla kang nawala sa routine niyang sanay kang laging nandyan? Sa una tatahimik siya, pero pagkatapos ng ilang araw, magsisimula siyang magtanong, bakit parang di na siya nagme-message? Okay lang kaya siya? Bakit parang hindi na siya interesado? At doon nagsisimula ang shift ng power. Ang unang dark move na hindi alam ng karamihan. Hindi paghabol kundi pag-alis. Pero teka, hindi ito yung childish na ignore her para mapansin ka. Ang tunay na dark move ay intentional silence. Ang katahimikan na may kasamang self-control. Ang distansyang may laman. Habang ang iba nagte-text ng good morning araw-araw, ikaw naman tahimik lang, pero kapag nagparamdam ka, may bigat, may halaga, may dahilan. Ibig sabihin, hindi mo siya ginagawang sentro ng mundo mo. Ginagawa mong part ng universe mo. Pero hindi siya ang axis. At yan ang nakakabaliw sa babae. Kasi sanay siya sa mga lalaking laging yes, laging sige, laging ikaw na bahala. Pero kapag dumating yung isa na marunong magpigil, yung isa na marunong mag-timing, naguguluhan siya. Doon siya nagsisimulang maintriga. Lalaki ka. At bilang lalaki, natural sa'yo ang action. Gusto mong may ginagawa. Gusto mong may sagot. Pero sa psychology ng attraction, ang babae ay mas naa-activate ng emotional tension kaysa sa logic. Kaya kapag binibigay mo lahat agad, walang tension, walang thrill, walang lalim. Pero kapag pinili mong manahimik at umiwas sa predictable pattern, naguguluhan siya at sa gulo niyang yun, Nagsisimula siyang mamiss ka. Tandaan mo, ang utak ng babae ay parang alarm system. Kapag may pattern na nasira, nag-a-alert siya at gusto niyang alamin kung bakit. Kapag hindi ka na tulad ng dati, nawawala yung sense of control niya. At doon siya nagpapanik quietly. Hindi dahil mahal ka niya agad, kundi dahil gusto niyang mabalik yung energy na dati mong binibigay. At yan ang first stage ng attraction reversal. Example. Isang lalaki si Marco. Tatlong buwan na niyang nililigawan si Ella. Chat dito, coffee doon, lagi siyang nandyan. Hanggang sa isang araw napagod siya. Hindi dahil ayaw na niya, kundi dahil napansin niyang siya lang yung nagbibigay ng effort. So tumahimik si Marco. Hindi na nag-chat, hindi na nagparamdam. At guess what? Pagkalipas ng isang linggo, si Ella ang unang nag-message. "Uy, anong nangyari sa'yo?" At doon niya naramdaman na hindi pala effort ang kulang. Ang kulang ay presensya na marunong mawala. Why it works. one. Psychological reversal. Kapag na-get used siya sa attention mo, nagiging background noise ka. Pero kapag tinanggal mo yon, nagiging tahimik ang paligid at mapapansin niya ang kawalan mo. two. Scarcity principle. Ang tao ay naa-attract sa mahirap makuha. Ang madali ay laging tinatambakan. Ang bihira ay pinaghahandaan. The power shift. Hindi mo na siya pinapahabol, kundi pinapahabol mo sa sarili niyang isip. Yan ang dark move. Hindi para mangloko, kundi para i-reprogram ang dynamic ng relasyon. How to do it properly. Step one. Limit your communication. Hindi mo kailangang mag-ghost. Just reduce frequency. Let her wonder. Step two. Focus sa sarili mong aura. Gym, hustle, mindset, anything na makapagpapatunay na hindi siya ang mundo mo. Step three. Kapag nagparamdam siya, huwag mo agad sagutin. Hintayin mong may value ang bawat reply mo. Step four. Pag nagkita kayo, stay calm. Wala kang dapat ipakitang galit o selos. The more calm you are, the more powerful you look. Step five. Never explain your silence. Kasi the moment you explain, nawawala ang magic. Ang dark move ay hindi basta trick. Ito ay control ng sarili. Habang ang iba pinangungunahan ng emosyon, ikaw pinangungunahan ng disiplina. Yan ang dahilan kung bakit kakaiba ang presensya mo. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Ang katahimikan mo pa lang, may impact na. Tandaan mo, kapag marunong kang mag-withdraw ng emosyon, ikaw ang nagdidikta kung sino ang lalapit at kung sino ang lalayo. Sabi nila, kapag gusto mong makuha ang isang babae, iparamdam mo kung gaano mo siya kamahal. Pero ang totoo, kung gusto mong mapunta siya sa'yo, iparamdam mo muna kung ano ang pakiramdam ng pagkawala mo. Hindi mo kailangang sumigaw, hindi mo kailangang mang-away. Ang kailangan mo lang ay katahimikan na may bigat. Kasi minsan ang pinakamalakas na presence ay yung hindi na present pero hindi niya makalimutan. Ganito kasi niyan, sanay ang babae na kapag gusto siya ng lalaki, may effort, may lambing, may consistency.
At kapag tumigil ka bigla, ang unang iisipin niya, nagsawa na siguro. Pero kapag dumaan ang ilang araw at napansin niyang wala ka pa ring paramdam, unti-unti niyang mararamdaman yung kakaibang tahimik na espasyo. Yung dati may good morning, ngayon wala na. Yung dati may ingat ka, ngayon wala nang nag-aalala. At sa pagitan ng mga wala, doon pumapasok ang tinatawag na emotional vacuum effect. Isipin mo to, para kang hangin na dati niyang nilalanghap araw-araw. Hindi niya napapansin habang nandyan ka, pero nung bigla kang nawala, nahirapan siyang huminga. Kasi habang busy ka kakahabol, akala mo nakukuha mo siya sa effort mo. Pero sa totoo lang, nauubos mo lang ang impact mo. Para kang musika na laging tumutugtog. Maganda sa simula, pero kapag walang tigil, nagiging ingay. Kaya kailangan mong marunong tumigil. Ang dark move na ito ay hindi pa cool. Hindi ito pa hard to get. Ito ay strategic withdrawal. Ang sining ng pag-alis sa eksaktong oras kung kailan sanay na siyang nandyan ka. Kasi kapag kinuha mo ang presence mo, nawawala rin ang security niya at ang babae natural na naghahanap ng emotional safety. Kapag biglang nawala yon, nagiging curious siya. At sa curiosity na yon, magsisimula siyang mamiss ka. Hindi dahil gusto ka niyang balikan agad, kundi dahil gusto niyang maibalik yung pakiramdam na dati mong binibigay. At kapag doon na umiikot ang isip niya, ibig sabihin, nakapasok ka na sa isip niya. Rent-free. Ang emotional vacuum effect ay simple lang sa surface, pero malalim sa execution. Ito yung paraan ng pag-create ng emotional space na kusa niyang gusto punuin. At ang tanging makakapuno nun ay ikaw. Step one. Withdraw attention. Hindi mo kailangang mag-ghost. Kailangan mo lang bawasan ang atensyon. Kung dati lagi kang unang nagre-reply, ngayon hayaan mo munang siya ang maunang kumilos. Hindi ito laro, ito ay training ng control. Step two. Redirect your energy. I-channel mo yung dating effort mo sa sarili mo. Mag-ayos ka ng katawan, mag-improve ng mindset, mag-level up sa buhay. Kasi tandaan mo, kapag nagbago ang energy mo, mararamdaman niya yon kahit wala kang sinasabi. Step three. Stay calm when she reaches out. Kapag bigla siyang nag-chat, huwag kang magmadaling sumagot. Huwag mong ipakita na sabik ka. Dahan-dahan lang, tulad ng hari na pinili kung kailan tatayo sa trono. Kasi the more calm you are, the more na nagiging valuable ang oras mo. Real life example. Si Ryan at si Liza. Magkaibigan sila pero halata namang gusto ni Ryan si Liza. Araw-araw may meme. Araw-araw may tanong. Hanggang sa parang routine na lang siya. Hanggang sa isang araw, tumigil si Ryan. Hindi dahil bitter, kundi dahil napagod na siyang maghabol sa walang sagot. Tatlong araw lang, si Liza ang unang nagchat. "Uy, anong ginagawa mo?" Simple lang pero may halong kaba. Kasi nasanay siya na si Ryan lagi ang una. Ngayon siya na ang nag adjust. At sa sandaling yon, Nag-shift ang energy. Hindi na si Ryan ang humahabol. Si Liza na ang nagtataka. Si Liza na ang gustong bumawi. Bakit effective ang emotional vacuum? one. Pattern disruption. Ang babae ay emotionally driven being. Kapag nasira ang pattern, naguguluhan siya, at sa gulong yon, naghahanap siya ng sagot, at kadalasan ikaw ang sagot na yon. two. Self-reflection trigger. Kapag wala ka na, nagkakaroon siya ng space para mapagtanto kung ano talaga ang halaga mo. Kasi habang laging nandyan ka, hindi niya kailangan isipin kung anong pakiramdam ng wala ka. three. Mystery and value. Kapag hindi ka na predictable, nagiging intriguing ka, nagiging unknown variable. At ang unknown, laging nakaka-excite sa isip ng babae. How to amplify the effect. Be scarce but impactful. Kapag nagparamdam ka, siguraduhin mong may saysay, hindi hi, kundi isang linya na may lalim, may purpose. Upgrade your image silently. Mag-post ng achievement, ng bago mong ginagawa, ng glow up, hindi para ipagyabang, kundi para iparamdam na habang wala siya, umaangat ka. Be unpredictable. Huwag mong ibigay ang pattern na gusto niya. Minsan available, minsan hindi. Minsan sweet, minsan tahimik, kasi yan ang formula ng emotional engagement. Ang emotional vacuum ay parang apoy. Hindi mo kailangan hawakan para maramdaman. Sapat na ang init mula sa distansya. Ganon ka rin dapat. Hindi mo kailangang laging nandyan. Ang kailangan lang, maramdaman niyang mainit pa rin ang presensya mo kahit malayo. At tandaan mo, ang tao, hindi naghahanap ng bago kapag hindi siya nauubusan ng luma. Kaya kailangan niyang maramdaman ang kakulangan para ma-realize ang halaga mo. Ang pinakamalaking kalaban mo dito ay sarili mo. Yung urge na mag-chat, mag-explain, maghabol. Pero tandaan mo, ang mga hari hindi nagmamakaawa, sila ang hinihintay. Kapag naramdaman mong gusto mong mag-message, huminga ka muna. Tanungin mo sarili mo, gusto ko ba siyang i-message dahil mahal ko siya? O dahil natatakot akong mawala siya? Kung takot ang dahilan, tumigil ka. Kasi ang takot ay kabaligtaran ng attraction. Minsan akala mo kailangan mong gawin ang lahat para mapansin. Pero sa totoo lang, ang kailangan mo lang ay bitawan ang hindi mo kontrolado at pamahalaan ang sarili mo. Yan ang essence ng dark move. Hindi siya tungkol sa panlilinlang, kundi sa pagiging disiplinadong lalaki na marunong gumamit ng emosyon para sa tamang oras. At kapag nagawa mo to, magugulat ka na lang. Unti-unti, siya na mismo ang gagawa ng paraan para bumalik ka sa orbit niya. Kapag mahal mo ang isang babae, natural lang na gusto mong habulin siya. Pero ang totoo, ang tunay na diskarte ay hindi paghabol, kundi yung kaya mong gawing ikaw ang gustong habulin. At yan ang tinatawag na reversal of desire. Ito ang huling yugto ng dark move, kung saan hindi mo kailangang magpumilit kasi kusa siyang babalik. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil ikaw ang naalala niya, kahit ayaw na niya. Ang problema sa karamihan ng lalaki, akala nila kapag tumigil sila sa paghahabol, tapos na ang laban. Pero hindi ganun ang laro ng attraction, kasi ang withdrawal ay simula lang.
Ang totoong mastery ay kapag nagawa mong baliktarin ang emosyon. Kung dati ikaw ang laging umaasa, ngayon siya na ang nagtatanong. Bakit parang hindi na siya kagaya ng dati? May iba na kaya siya? Ako pa rin kaya ang gusto niya? At doon nagsisimula ang desire reversal. Ang emosyon niyang dati ay kontrolado niya. Ngayon ikaw na ang laman ng isip niya, kahit hindi mo siya hinahabol. Pero para mangyari to, kailangan mo munang bitawan ang sarili mong emosyonal na pagkapit. Kasi kung hanggang ngayon, tuwing nakikita mo siya, pumipintig pa rin yung dibdib mo sa takot na mawala siya. Hindi pa ikaw ang may hawak ng kontrol. Ang babaeng gustong-gusto mong makuha ay mas naa-attract sa lalaking kayang mawala kahit gusto niya. Bakit? Kasi sa ganong uri ng lalaki, ramdam niya ang security at self-worth. Hindi ito coldness. Ito ay emotional dominance. Kumbaga sa chess, hindi mo kailangan galawin lahat ng pyesa. Kailangan mo lang iparamdam na kahit isang galaw mo lang, magbabago ang laro. Ang reversal of desire ay hindi magic. Ito ay kombinasyon ng tatlong bagay: Presence, scarcity, at transformation. Step one. Presence that haunts. Hindi mo kailangang bumalik sa kanya, pero dapat maramdaman niyang kahit wala ka, nandyan ka pa rin sa paligid. Sa mga bagay na naalala niya, yung kanta na pinakinggan niyo, yung quote na binanggit mo, yung way ng pagtingin mo sa kanya na hindi niya makalimutan. Hindi ito manipulation, ito ay emotional imprint. Step two. Scarcity that intrigues. Kapag nakita niyang may bago kang ginagawa, bago mong crowd, bago mong energy, nakakaramdam siya ng intrigue. Bakit parang nagbago siya? At sa tanong na yan, nagkakaroon ng spark ng curiosity at attraction. Step three. Transformation that attracts. Ito ang pinakaimportante. Hindi sapat na mawala ka lang. Kailangan mong magbago habang wala ka. Kapag bumalik ka, ibang-iba ka na. Mas kalmado, mas confident, mas may direction. Kasi ang babae hindi lang namimiss ang lalaki. Namimiss niya ang energy ng lalaking kaya niyang pagkatiwalaan. Example, si Paolo at si Nina. Matagal na silang magkaibigan. Pero si Paolo, tahimik lang, palaging nandyan. Dumating yung time na napagod siya sa pagiging safe zone. Kaya umalis siya, tumigil sa pag-chat, nag-focus sa fitness, nagtrabaho sa business. Isang buwan ang lumipas. Nakita ni Nina ang post ni Paolo. Payapa, confident, iba ang aura.
Kinabukasan, nag-message si Nina.
"Uy, kamusta ka? Parang ang saya mo ah." Hindi niya sinabi. Pero alam niyang may shift.
Hindi si Paolo ang nagbago lang.
Kundi ang perception ni Nina kay Paolo. At yan ang reversal of desire kapag napagtanto niyang ikaw pala ang gusto niyang makasama. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil hinahangaan ka niya. The psychology. One, the novelty effect. Ang tao ay na-attract sa bago. Kapag nagbago ka, kahit siya pa yung unang tumanggi, Magiging curious siya ulit. two. The Respect Attraction Loop. Kapag may respeto siya sa'yo, susunod ang attraction. Pero hindi mo makukuha ang respeto kung ikaw mismo ay walang kontrol sa sarili mong emosyon. three. The Mirror Principle. Kung paano mo tinitingnan ang sarili mo, ganun ka rin niya titingnan. Kaya kung tinitingnan mo sarili mo bilang lalaking may halaga kahit walang babae, makikita niya yan at dun siya maa-attract. How to master it? Detach without bitterness. Ang tunay na detachment ay hindi galit. Ito ay kapayapaan. Huwag kang mag-post ng paselos. Huwag kang magpahiwatig ng sakit. Kapag kaya mong ngumiti ng totoo kahit wala siya, yan ang ultimate flex. Become the version she wanted without trying for her. Kung dati gusto mong baguhin ang sarili mo para mapansin niya, ngayon baguhin mo ang sarili mo para sa sarili mo. Ironically, yan ang pinakakaakit-akit sa babae. Let her come to you. Kapag nagparamdam siya, huwag kang sabik, smile, be warm pero kalmado. Kasi gusto mong maramdaman niya na masaya kang makita siya, pero kaya mo ring hindi siya makita. Yan ang magnetic confidence. Ang reversal of desire ay parang apoy na iniwan mong nagbabaga. Akala niya patay na, pero pagbalik mo isang ihip lang ng hangin. At muling nagliliyab. Kasi ang attraction hindi mo kailangang pilitin, kailangan mo lang lumikha ng kondisyon kung saan siya mismo ang mag-aapoy. At ang kondisyong iyon ay simple. Ikaw na kalmado, tahimik at kumpleto kahit wala siya. Ito ang totoong sikreto. Hindi mo kailangang agawin ang babae. Kailangan mo lang mag-evolve bilang lalaking hindi na kailangang mangagaw dahil kusa siyang pinipili ng babae kahit may iba pa. Bakit? Kasi sa energy mo, nararamdaman niyang ligtas siya. Nararamdaman niyang hindi mo siya kailangan, pero kaya mong alagaan kung pipiliin ka niya. At sa mundo ng modernong relasyon, ang ganitong klaseng kalmado, ang pinakamalakas na anyo ng alpha presence. Ang dark move ay hindi tungkol sa panlilinlang. Ito ay tungkol sa mastery ng sarili. Ang lalaki na marunong umatras, ang lalaking marunong tumahimik, ang lalaking marunong maghintay. Sila ang mga lalaking sa huli, sila rin ang sinusuyo. Kasi sa totoo lang, ang babaeng totoo, hindi naghahanap ng lalaking makulit, hinihintay niya yung lalaking kayang magpatahimik ng puso niya sa gitna ng ingay ng mundo. Kung may natutunan ka sa video na ito, comment mo sa baba. Tahimik pero ako ang iniisip niya. At tandaan mo, ang tunay na karisma ay hindi nakikita sa dami ng salita, kundi sa lalim ng presensyang hindi niya makalimutan.